Muli po, magandang magandang buhay po sa ating lahat. Okay. Paganda ho ng paganda ang ating mga topic at mga tanong na dumadating sa atin. And I'm happy. Ha? Ibig sabihin, may impact itong ating ito. Ano? At ako'y natutuwa ho. At ako rin naman, kaya ako'y natutuwa sapagkat ako'y nabibigyan ng pagkakataon para yung talagang mga turo ng simbahan ay makarating sa atin. Katulad na lang halimbawa nitong tanong na ngayon. Paano po pala kung naka-attend ako ng misa ng isang pari na gumanap pa rin ang kanyang priestly ministry? Nalingid sa aming kaalaman ay natanggalan na pala ng mga faculties o totally defract. Yun, nangyayari po yun, na talagang matatanggalan. Ang kaso ho niyan ay kalimitay kapag ang pari ay nag-iba ng bokasyon, ibig sabihin nag-asawa. Ano? It takes time, may mga process ho iyan na talagang ginagawa ng simbahan na sapagkat iba ng buhay mo, talagang hindi ka na para sa pari. Ang nangyari po, <laughs> ay ibig sabihin, ang nangyari ay ito na natanggalan na nito ay nagmisa. May bisa po ba ang misa na sa aming mga tumanggap ng pakinabang pa at communion? Mga kapatid, wala akong problem. The priest is a priest forever. Ngayon, yun ang pagtatanggal ng kanyang priestly ministry at faculties. Yun ho ay dito sa authority. Human authority. Para sa kapakinabangan niya bilang may asawa na at sa kapakinabangan ng mga tao. Pero bilang pari, kung gagawin ho niya yon, huwag kayong mag-alaala. Ito ho ay valid pa rin. Kaya po, ang kanyang misa at ang kanyang ginawang iyon ay para sa inyo ay valid at tunay na misa ho yun. Sapagkat ang nagsagawa ay tunay na pari.
Pero ang pagkakamali at pagkakasala, kumbaga, ay nasa pari. Sapagkat hindi na ho niya dapat ginawa iyon, sapagkat siya'y pinagbawalan na at tinanggalan na ng authority tungkol sa bagay na ito. Kaya okay pa ho kayo, huwag kayong mag-alaala. Pagkat the priest is a priest forever, and what he does as a priest is valid, validly a priest act. Kaya huwag kayong mag-alaala. Sa susunod ho, inyong alamin ang husay. <laughs> Kung totoo nga ba nga. Ano? So bagay, hindi wala ho kayong pagkakataong maisagawa yon. Pero alam nyo, ang atin hong CBCP ay nagpapalabas ho ng mga sa media ng mga announcements tungkol sa mga ganitong pari. And you have to be careful. Ano? Pero huwag kayo mag-alaala. Basta magpakabanal pa rin kayo. And that's what matters. Okay? Sumimba pa rin kayo. Okay.